Afternoon guys, nandito tayo ngayon sa aking farm at hindi pa tayo nakakapaglinis. Actually ngayon tayo maglilinis. But bago ang lahat guys, meron tayong itatanim. Ito yung saktong-sakto sa panahon na to na dapat nyong itanim. Ito yung ating mga patatas kung saan makikita nyo guys. Ayan, patatas talaga yan guys. Ang ngayon, tinatago ko siya sa box or plastic. Ayan, para mag-sprout siya. At makikita nyo kapag may ganito na siya guys, ay pwede nyo na siyang itanim. Lalo na ngayon ang panahon niya ay magtataglamig. Pareho ng panahon sa Pilipinas. Kung magtatanim kayo ng patatas, kahit nasa Manila kayo, ay chance nyong magtanim ngayong October hanggang November para maaani nyo siya ng January to February. Kahit nasa paso lang yan guys or nasa sako lang, makakapagtanim kayo ng patatas, lalo na napakamahal ng patatas. At yung isang ganito guys, pwede nyo yung hatiin sa ilang piraso kung ilan ang lumalabas na mata sa kanya, katulad nito. Isa, dalawa, tatlo. So pwede nyo hatiin yan sa apat kung saan yung may mga mata. Ayan. Ganyan ang ginagawa namin sa trabaho guys. Dahil madami naman to, ay ito yung actually nag-harvest yung kapitbahay ko, and then binigyan ako ng mga patatas at hindi ko naman siya nagamit guys kasi nga pag naglalaga ako ng mga nagninilaga ako, ang ginagamit ko ay yung mga kamote, or kapag nag-apritada tayo, kamote or kalabasa ang ginagamit ko, hindi patatas. So ayan, ganito ang nangyari sa kanya. So mahilig sa akin sa french fries, kaya tayo magtatanim ng patatas. So ang gagawin natin, nakikita nyo tong area na to, wala siyang tanim. Last February ko pa yan guys, inayos. And then hindi natin siya nataniman kasi nga wala tayong idea kung ano itatanim natin sa kanya, hanggang sa naisip ko na lang na sabi ko ay wait natin yung patatas. So dito guys, nakita nyo naka-plastic na siya. Ang kailangan lang natin ay itong pambutas natin ng plastic at itong ating panghukay ng butas. Ayan. So dito guys, may pataba na to. At dahil nakatakip siya, wala siyang butas, ang ibig sabihin ay hindi siya nadadaluyan ng tubig. Kaya ang patabang ginamit natin as is na nasa kanya. So ang paggamit nito guys, itutusok lang natin. At pagkabaon, saka natin siya iikot. Since malambot naman siya, ayan, nakita nyo, ang lambot ng lupa natin. Kasi yan ang kagandahan guys, kapag nakatakip ang inyong lupa at hindi nauulanan ng diretso. So ang gagawin natin ay ilalagay lang natin tong ating patatas. Yung pagkakalagay natin sa kanya ay tamang lalim lang guys. Hindi natin siya pwedeng ipakabaon para makapag-sprout siya at hindi siya mabigatan. Example sa paghihiwa ng patatas guys, itong may mata, ayan, hihiwain natin. And then dito, May possibility na lumabas din yung mata dito sa part na to. So, another hiwa. At another hiwa tayo dito. Ayan. And then, pag ilalagay natin siya sa lupa guys, ito dapat yung naka-facing sa kanya. Hindi nakaganyan. So, nakaganyan dapat. Gagawin lang natin, uunahin natin magbutas ng magbutas ng mga lupa para mamaya ay lagay na lang tayo ng lagay ng ating mga itatanim. Hindi sila pwedeng magkakalapit masyado kasi nga pag nagkaroon sila ng fungi o sakit, hawa-hawa na sila kung masyadong malapit. So dapat may distansya. Yan ang advantage kapag naka-plastic ng ganito ang inyong mga taniman. Kaya importante guys na nakabalot na ganito kasi titingnan nyo yung lupa. Kahit na ang tagal niya nang nakabalot for how many months. So April, May, June, July, August, September, October, 7 months. But still, napakalambot ng lupa natin. Nakikita nyo ba yan? Ayan oh. Buhaghag pa din siya. At hindi siya basta tumitigas. At masusure nyo guys na kapag umuulan, yung mga nilagay nating pataba dito, for example, sa akin ay hindi ko siya nataniman. Yung mga nilagay kong pataba, as is pa din na nandito dahil hindi sila basta naagos ng tubig o naulanan. So ganyan guys ang maganda sa may balot ang inyong lupa at hindi nyo kailangan magdilig araw-araw. Kaya sa mga magtatanong kung saan nakakabili, click nyo lang po yung link na nasa ilalim ng video na to para malaman nyo saan kayo pwedeng umorder ng direct. Ayan. At ang pagtatanim nito guys, ganito lang kasimple. Ayan, hindi nyo dapat siya ilalagay ng malalim na malalim kasi para hindi siya mahirapang mag-sprout. So ayan guys, ang nilagay nating pataba nung last March pa ay nandyan lang, hindi pa yan nawawala dahil nga nakataklob sila kung makikita nyo. At ayan yung sprout niya, so kinakailangan ay mapalabas natin yan. And then yung isa niya ay ilalayo lang natin, so maybe dito natin siya ilalagay para hindi masayang. Ayan, tatlong butas yung gagawin natin per haba. So ayan guys, nakita nyo, lahat ay nalagyan na natin ng butas. Ngayon ay suksok na lang natin yung ating mga patatas. At alam nyo ba guys na ang patatas ay napakadali lang tumubo kahit na sabihin pa natin na sa Pilipinas mo siya itatanim, kahit na sa mainit na lugar guys. Basta aalamin nyo lang Yung tamang pag-harvest sa kanila ay yun yung tamang agaw, init, lamig na panahon sa Pilipinas. Kung sa Pilipinas tayo magtatanim ngayong October, November, pwede na kayo magtanim. December, January, malamig na sa Pilipinas. Kaya February, pwede nyo na siyang maani dahil 2 months to 3 months lang ay may laman na ang inyong patatas. Ngayon kung gusto nyo pang mas malaki, ay pwede nyo pa siyang patagalin. And then ang palatandaan ng pag-harvest sa patatas guys ay pag nakita nyo na yung kanyang mga dahon na nagkulay brown, yun na yung panahon na dapat nyo na siyang i-harvest. Pero pwede rin naman kayo mag-harvest kung green na green pa siya at lagi nyong iiwasan na ang inyong patatas ay ma-expose sa araw kasi yun yung mayroon na siyang lason yung ating magiging patatas kapag nakita nyo nagkulay green na yung kanyang balat na na-expose sa araw. Kapaglagay na tayo, so dito naman tayo maglalagay na. Ayan. At tulad ng sinabi ko, hindi nyo kailangang ilubog ng husto sa lupa. Kailangan ay saktong-saktuhan lang. So yung iba guys, hindi na natin hahatiin. Kasi mas prone sila sa sakit kapag ka hinahati pa natin. Unless meron kayong powder na ididip sa kanya para hindi siya magkaroon ng bacteria. Pero kung tingin nyo kulang yung ano sa dami ng butas na ginawa natin, ay maghati tayo. Finally, natapos na natin yung ating pagtatanim ng patatas at hindi na natin yan didiligan kasi alam niyo kung bakit uulan bukas. Yun ang importansya kapag tiningnan nyo yung schedule at tinapatan nyo kung kailan kayo pwede magtanim. At kailangan, pag magtatanim kayo ng patatas guys, ay mataas ang lupa nyo para hindi siya mabababad sa ulan. So yun lang guys, at next time for harvest ko na kayo ulit i-update. That's it guys!